Sige nga. Salve mater kita ate. Mr. Recorde.
Wala, nasuko.
Uy. Uy.
Uy. Natin, Choy.
<coughs> Sige. Salve mater kita ate. Mr. Recorde.
Wala, Choy, Choy, Choy.
Lo. Patay.
Choy, mabuti kayanin, Choy.
Atas mo na Lucky Boy. Matanda niya. Malakas siya, malakas siya.
Choy, Choy.
Tara, tara, tara. Dali, dali. Lucky Boy.
La, la, la! Oh! Patay, Choy!
Dali.
Patay, Choy!
Ha? Oh! Uy!
Patay na! Naipit na, Choy!
Ah.
Oh!
Salve mater kita ate, Mr. Recorde. Oh! Ah!
Oh! Choy, Choy!
Lucky Boy kaya! Bila!
Wala!
Oh! Ah! Ah! Eh, sige, hawakan eh.
Ano ni?
Dali. Salve mater kita ate, Mr. Recorde. Ah!
Patay, Choy! Patay, Choy!
Ah!
Patay, Choy!
Ah! So yun mga idol, oh. Nagpapahinga kami saglit ni Lucky Boy kanina. Ayan, nakaabot na kami dito. Ayan, oh. So, ayan mga idol. Wala, hindi namin nakita yung mga ano, yung dalawang babae. Parang matanda yata yung nasa huli, no? So ngayon, hahanapin namin dito mga idol. Baka maabutan tayo ng dilim dito. Buti na lang may dala tayong flashlight. So panoorin ito mga idol. Hindi ko alam kung ano mangyayari ngayon. So sana po panoorin ito kasi umuulan mga idol eh. No? Tara, vlog tayo dito mga idol. Kahit umuulan po, patuloy pa rin yung pag-vlog natin dito. Dilim na eh. Kailangan natin mag-flashlight kasi madilim na eh. Kukunin ko muna yung flashlight ko. Teka lang. Ito na. Yan. Medyo maliwanag na maliwanag na mga idol. Oh. Yan oh. May flashlight na tayo. So hindi nagpapakita Lucky Boy.
Alam mo siguro yung bahay ng matanda doon sa'yo.
Ha?
Yung nakita ko yung parang bahay yata yan o ano yan. Yero. Ang bahay na yan.
Doon sa taas?
O doon banda sa taas.
Tara, puntahan natin doon sa taas.
Puntahan natin.
Baka nandoon sila. Baka malapit lang yung bahay nila dito.
Baka sa kanila yan, no? Pwede na din tayo doon, ano, pwede din tayong doon tayo magpapahinga ba?
Oh, magpapalipas muna tayo ng gabi doon.
Ha?
Pwede rin.
Aabutan tayo ng gabi.
Kasi ulan na eh. Oo, umuulan na.
Umuulan pa naman.
Dapat na ano.
Umuulan.
So, ayan mga idol ha, kahit umuulan ngayon, pero patuloy pa rin yung pag-vlog namin ni Lucky Boy.
Aabutan tayo.
No, para talaga matunto namin kung saan sila na nakatira yung mga ano, nakita namin.
May dala naman po tayong mga ano, mga pagkain, damit.
No?
Kaya pwede tayong magpapaano doon, magpapalipas ng gabi.
Oo.
Doon tayo, kahit ano lang, kahit isang gabi lang, doon tayo, hingi tayo ng ano ba, hingi tayo ng pabor, doon tayo matulog.
Oo nga. Oo. Doon sa taas mga idol, kaya pupuntahan namin. Wala kasi yung ano dito eh.
Papalapit na papalapit ng gabi dyan.
Pupuntahan tayo ng gabi, Lucky Boy. Tara, puntahan natin.
Doon tayo mag, ano.
Oh. Tinitingnan ko lang yung lugar mga idol. Baka nagtatago yung mga ano dito. Yung hinahanap natin ba? Baka nagtatago lang. Wala naman. So doon pupunta kami ni Lucky Boy. May bahay daw doon sa taas. Susubukan lang namin kung meron tayong makita, no? Dito. Ayan oh. Pangpang bundok dito eh. Ayan oh, bundok dito mga idol oh. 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 Ano to, malawak to dito eh. So, yun oh, lakas ng ulan ah.
Oh, kahit na ano dito.
Mabasa yung ano natin, Lucky Boy.
Mais. Ito yung mga pagkain ng
Yan. Pwede tayo kukuha dito, Lucky Boy. Ano natin, kakain natin mamaya.
kakainin natin.
Oo. Mag ano muna tayo, magpahinga muna tayo doon sa may, kasi may bahay doon mga idol eh. So, pwede kami kukuha dito. Wala naman sigurong may-ari dito.
Pag may-ari, patay tayo.
Patay. Hindi lang magpapakita.
<laughs> Lagot tayo.
<laughs> Kuha tayo ng ano dito, mga mais.
<laughs> Kuha tayo ng mais.
Oo, dami, dami. Subukan natin dito.
Sige, kukuha ako dito. Pipili tayo ng ano, may pera ka naman siguro na.
Pwede tayo magkuha, Lucky Boy. Oo.
Babayaran lang natin pag marami tayo.
Ah, oo. Babayaran natin yan. Magkano bang kilo ng mais? Saan ba yung bahay dito?
Pipili muna tayo. Baka ano dito.
Ha?
Baka ano na kami.
Dito daw. Uy! Hello, hello, hello.
Ito na ito.
Ano? Ito yung kanina ba? Oh.
Buwang.
Matanda.
Nay! Oy, muagi rami, Nay.
Nay, ikaw ba may-ari ng mais, Nay? Bibilihin namin tong mais, Nay.
Muagi rami.
Baka siya yung may-ari, Lucky Boy. Nagalit. Hala. Tay, nagbibiro laman tayo kanina, Lucky Boy, pero Nay, parang kakaiba naman, Lucky Boy.
Laki, laki. Nay, huwag ka namang magbiro, Nay. Baka binibiro lang tayo ni Nanay.
Ha?
Baka binibiro lang tayo ni Nanay.
Tay,
Kasi na gitu ito.
orasyon tayo. Sige nga. Salve mater kitate. Mr. Recorde.
Wala, nasuko.
Uy!
Patay.
Uy!
Uy, no. Ako natin, Joy.
<coughs> Sige. Salve mater kitate. Mr. Recorde.
Wala, Joy, wala, Joy.
Lo!
Wala, isog mo kayo ni.
Patay.
Patay na, Joy. Di kayanin, Joy.
Atras mo na, Lucky Boy. Matanda niya. Malakas siya, malakas siya.
Lakas, Joy, tara, Joy.
Tara, tara, tara.
Tara, Joy.
Dali, dali. Lucky Boy.
Wala, wala. Oh, asa, Joy?
Dali.
Patay, Joy.
Ah!
Ala.
Oh!
Ala, patay na.
Uy!
Naipit na, Joy.
Sabi mo tayo sa kundi. Oh, ah. Laki mo kaya. Ina. Ah, ah, ah. Eh, sige, hawakan eh.
Ano ni?
Dali. Sabi mo tayo Mr. Konde. Ah! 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 Huh. Ah. Nangihina ko, Lucky Boy. Sinunggaban ako ng matanda. Ah. Ah.
Patungo doon, no?
Ah. Ah. So sayang mga idol. Sayang. Ah, aray, aray, aray. Nahuli na namin sana yung isa. Sayang, Lucky Boy, nahuli na sana yung isa eh. Yung nakaitim. Oh, saan tayo? Dali. Huwag tayo maghiwalay, Lucky Boy. So ayun mga idol.
Susunod ko lang.
Hindi po ako nasugatan mga idol. Inatake ako ng matanda mga idol. Hinarangan kami ng matanda. Akala ko may-ari ng mais. Ayun pala, aswang dito.
May narinig ako sa taas.
Ha?
May narinig ako sa taas.
May flashlight ako. Parang madilim na eh. Ayan.
Meron ba? Doon kuya.
Ha?
Meron doon ah.
Saan? Ito yung bahay?
Hindi. Saglitin ko muna. Saglitin.
Sige, sige. Sige, Lucky Boy. Ah. Tusok muna natin to. Ah, uy.
Nalay na.
Mag-ingat lang. Sige. Nasa likod mo ko. Ha? Yan si Lucky Boy mga idol. Ano?
Sa taas lang.
May nakita ka?
Oh,
Tara, puntahan natin.
kita.
Tara, malapit konti, tara. Ano mo?
Tara.
Malapit lang.
Aray, para masakit yata yung ano ko eh. Paa ko.
Sakit mo paa.
So yan mga idol. Sumasakit yung paa ko ngayon eh.
Bantayan mo likuran ha.
O sige Lucky Boy. Ako na bahala dito sa likod.
Oo.
Ako na bahala sa likod. Sige, sige. Kapag tumakbo yan dito, ako na bahala. Yan mga idol. <coughs> Uy! Ano yan?
Narito sa'yo!
Ha? Lucky Boy!
Narito! Isip kayo, bay. Yan, bigas magan.
Sabi mata kita tayo misericordia.
Narito!
Ha?
Narito. Narito na ka. Narito.
Baka nagtatago lang dito ah.
Narito. Ito tago.
Ha?
Dito na.
Asan yung bahay? Nandyan yung bahay? Lah, baka nandyan na yung mga aswang, Lucky Boy. Baka bahay ng aswang.
Ano?
Puntahan natin. Ano lang tayo, magmasid lang tayo ba? Oh. Manman muna natin yung bahay. Yung mga idol, oh, may bahay doon.
Huwag tayong masyadong magpapalapit ha.
Oo, sige. Magtatago lang tayo, Lucky Boy. Magtatago tayo. Katakot pala dito, mga idol.
Natin mo dyan ha.
Ha?
Baka bigla lang lumabas ba?
Saan yung bahay? Baka may tao dyan sa loob.
Ano? Nasa tuktok oh. Ganyan.
Hindi naman makita na. Puntahan natin. Huwag lang tayo medyo maingay. Tahimik muna tayo mga idol.
Bro. Ano sa taas oh?
Oo, may bahay nga. May bahay nga eh. Yan oh. Nakita ko na yung ano.
Kita mo yun.
Oo.
Ito na.
Yung ano niya. Bubong niya nakita ko.
Hindi na kayo masyadong magpapalapit ha.
Pakabila tayong sunggaban ba?
Yung mga bahay na kami na.
Oo nga eh. Meron nga.
Yan.
Yan mga idol oh. Ayan, may bahay.
Ito ba yung may bahay din?
May bahay.
Huwag na tayo magpatalsik dyan, Choy.
Tara, tara. Tago muna tayo. Magmanan muna tayo, Lucky Boy.
Tara, hanap tayo ng Tara, hanap tayo ng pwesto, Choy.
Manmanan muna natin baka. Tara, tara. Muntika na tayo kanina. Lakas ng matanda eh. Huling sana yung isa.
Aswang talaga matanda ko.
Aswang yun eh. So yun mga idol.
Kanina, pinakasunod ko lang muna tayo.
Mag-ano muna kami mga idol. Maghanap kami ng pwesto dito.
Kanina na kami. Pinakasunod lang talaga
So yan mga idol. Huh. Nabigla ako. Sakit ng paa ko. Promise. Sakit talaga ng paa ko mga idol. Nabigla ako doon. Tapos parang na ano ba, nalisa. Tawag nito parang nalisa yung katawan ano ko, yung paa ko. Biglaan kasi yung pagsugod ng matanda, hindi namin inasahan. Akala ko may ari siya ng mais kasi bibili na lang namin. Yun pala. Aswang. <coughs> So yun mga idol, magmasid muna kami, magmanman muna kami dito ni Lucky Boy, no? Maghanap kami ng pwesto dito. Nakita namin tong bahay. So kumpirmado na rin, baka marami sila, baka pamilya po sila dito ng mga aswang, no? So ayan. So mag-i-end na kami dito.
Kaya dito na. Kaya ako nagtatago lang dito.
Gabi na Lucky Boy. Dapat magpahing ano na tayo, magmanman muna tayo eh. So ayan mga idol. Malapit na magabi eh. So maghanap muna ako ng pwesto dito. So yan mga idol, maraming salamat po sa inyong panonood ha. So sana po at panoorin nyo pa ang susunod dito kasi hindi namin kaya kapag mabilisan. Dapat dandanin po natin, delikado yung buhay namin. So maraming salamat po sa lahat ng nanonood ngayon. Lucky Boy, mag-ingat ka dyan ha. So maghanap muna kami ng pwesto dito mga idol at babalikan namin yung nakita namin na bahay. Baka nandun yung mga pamilyang aswang. Yun lang po mga idol. Salamat po sa iyong panonood.